My God! Tabang na! Ali na ka mo dyan! May kuryente! Tabang na! Ay! Ay! Oh my God! Oh my God!
Magandang hapon po, Idol.
Paano po nasunog yung jeep ninyo, sir?
Dahil po sa nakalaylay na kurente.
May nakalaylay na kuryente doon and then,
Dumaan yung jeep, tapos nasunog po siya. Sumabit siya sa,
kaawad ng kuryente na nakalaylay. Yung driver po, anong nangyari sa driver?
opo, sa may harapan ng SS. Namatay yung driver, nakurente rin yung driver.
May pangpasahero po.
Wala man po.
Tanging isang driver lang.
Driver lang po yung nandoon.
Nakikiramay po kami sa inyo. Okay. Saan po nangyari ito?
Sa may SSS, sa may Ligas, sa Legazpi po.
Albay.
So yung electric company dyan sa Legazpi Albay ay yung tinatawag na Aleco. Tama?
Opo.
Albay Electric Cooperative. Nakausap na ho kayo ng Aleco.
Wala pa po.
Bali po, hindi pa po, bali po nagpa-follow up ako sa kanila kasi po pinagawa kami ng letter kung ano daw po ang gusto namin.
Mm-hmm.
Nag-send naman po kami ng letter sa kanila tapos pag kada follow up ko po, sabi po doon, i-update na lang hanggang sa mga oras na po na to.
Okay. Nangyari ito October 23, 2024.
23.
Hanggang ngayon, puro update ng update.
Opo.
Sige po. Miss Angeli Galero, Public Information Officer ng Aleco. Miss Angeli, magandang hapon po, ma'am.
Yes, good afternoon po, Senator.
Okay, pinasulat niyo po itong may-ari ng jeep. Sinabi niyo kung magkano gusto, anong gusto, sumulat sa inyo, pero hanggang ngayon hindi na kayo sumasagot. Ano po nangyari?
Opo, bale, during the time po na nagsulat siya or prior dito sa pagsulat ay may mga nakausap na po siya na mga in-charge personnel namin with regards to the concern na ipinaabot po sa aming kooperatiba.
Mm-hmm.
So, bale, ito pong letter niya ay na-receive last November.
November.
Opo.
Anong araw po ng November?
November 5.
November 5. Okay, okay.
So bale, ang hinihingi niya po, Senator, is mapalitan yung buong jeepney because yun daw po yung technically yun yung kinukuha na nila ng livelihood or pang-araw-araw na pangangailangan.
Mm-hmm. Okay.
So ang aming pong in-charge personnel when it comes to safety ay nag-conduct ng assessment regarding this. And initially, may initial po tayo na cash assistance na 10,000.
10,000 ang halaga ng jeep at sa halaga ng buhay ng driver?
Different po, Senator, yung para sa driver, which has already been settled po. But ito pong sinasabi po.
Teka muna, nasettle nyo na po yung sa driver.
Yes po, yes po.
Ibig sabihin, nabayaran nyo na po yung mga kamag-anak, yung relatives.
Ang minimin ko po ay meron na pong discussion with the family of the deceased victim for the assistance po. Now, ito pong
Sandali lang po, excuse me mama. Okay, yung kamag-anak ng biktima, kayo po kamag-anak din ba?
Opo.
Ah, kamag-anak din kayo?
Kamag-anak, pinsan ko po.
Pinsan. Meron na ho bang offer para doon sa pinsan nyo sa pagkamatay? Offer from Aleco?
Sir, kasi po kami po yung, ako po talaga yung naglalakad, may trabaho po kasi siya.
Yes, sir.
Bali po yung last ngayon po na nakausap ko kasi nga gusto din makausap ng staff niyo po yung family, wala pa daw po.
Opo. Wala pa.
Opo, yung chat po sa akin ngayon lang, wala pa daw po.
Wala pa. Okay. Miss Angeli, wala pa rin daw kayong offer para doon sa driver.
Yes po.
At para sa jeep, magkano pong offer nyo?
Okay.
10,000 piso?
For the initially po yan, assistance po muna for the jeepney. But different amount.
Ang kapal naman ang mukha nyo dyan sa Aleco. Ang sarap pag-untog-untugin yung mga ulo nyo sa dingding. 10,000 pesos halaga ng jeep. Hindi nga makabili ata yan ng isang pyesa ng jeep eh.
Yes, but there will be an additional assistance po or financial assistance po doon po sa request na hinihingi.
Hindi po nasusunog na, sir. After po yan ng bagyo.
Oo naman ma'am, pag mag-offer kayo, yung dissenting offer naman, wag naman yung offer na pang-insulto.
Yes po.
Nang-insulto kayo eh. Yung jeep hindi na magagamit dahil sunog na sunog na. Tapos ngayon offer yung 10,000. Magkano naman offer nyo para doon sa namatay?
Based on our policy po, Senator, 30,000 po.
Jesus. Ang kapal na mukha nyo dyan sa Aleco. Pinakakapal, wala nang kakapal pa sa lahat ng pinakamakapal. 30,000 sa buhay ng driver, 10,000 kapalit ng jeep na nasunog.
Yes, sir.
Mr. Antonio Almeda, Administrator ng National Electrification Administration. Magandang hapon po, Sir Almeda. Sir,
Sen, good afternoon po. Good afternoon po.
nakaka-high blood po itong ginagawa nitong Aleco. Narinig nyo naman po, ano, nakamonitor kayo.
Opo, nakamonitor po ako.
Dahil sa kapabayaan nila, may namatay at may nasunog na jeep at ang offer nila total is 40,000 all in.
Sen, ganito na lang, no? Ganito na lang gagawin ko, Sen. Uustuhin ko na kung 100,000 sana ang offer ko ron sa buhay ng tao. Kasi mas importante po sa akin yung buhay ng tao.
Okay.
At napag-alaman ko ho ay kung di ako nagkakamali, panahon ng bagyo to or pagkatapos ng bagyo. Anyway, not to justify anything, aksidente po itong nangyari. Sen, sana maintindihan mo na lang na ito kasing Aleco, medyo ailing cooperative to, kaya hindi makalarga ng ano to. Gagawan ko na lang po ng paraan at yung mga nearby co-ops po, magtutulong-tulong na lang po kami.
Bakit wala ng pera po itong Aleco, sir?
Para medyo ailing po ito eh.
Ah, ailing.
Medyo ailing po ito, ailing.
Mm.
Kaya, oo, medyo kaya po hindi makapag-desisyon ng largahan to.
Naghingalo. So kung sila ay ailing, naghikahos, eh bakit pinapayagan pa sila mag-operate dyan bilang electric cooperative na magsusupply ng kuryente dyan sa Albay?
Ay, hindi naman po kadahilanan na ailing sila because of this present management. Medyo galing po sa hirap ito because of some mismanagement in the past, no?
Mm-hmm.
Kaya Nakaka-recover ito. Sige po, lalagyan na lang po natin ng decent offer. Pipilitin ko po makapag-raise ng 100,000 pero kung mamarapatin mo, Sen, unahin ko na po yung buhay ng tao.
Okay. Sige po. Pero hindi ako makikialam pagdating po sa offer na ibibigay po ninyo. Pero wag naman po yung 30,000. Insulto po yun. Sampal po yun sa deceased, ng mga kamag-anak ng biktima.
Sige po, Sen.
At siyempre yung jeep, sir, kailangan din mapalitan na kasi yun ang pinaka-source of livelihood nila eh. So every day na wala silang minamanehong jeep, every day nawawalan sila ng kita.
Sige po, Sen. I will get to the bottom of this. Siguro po, kahit na siguro yung offer na total of 40,000, yun na lang ipabibigay ko sa jeep. Siguro naman po, baka kapagpalit, makakatulong na ho sa repair yun. Unahin ko na lang po yung buhay ng tao.
Opo.
Gagawa na lang ho ng paraan at magre-raise na lang po kami ng 100,000.
Sandali lang po. Magkano ba yun? Hindi na magagamit yung jeep.
Hindi na talaga po, sir.
Total wreck na yun.
Total oh, sir.
Bagong overhaul pa pati yun, Sir Idol.
Sir, kulang po yung 40,000 sa jeep. Napacheck nyo na ho, talaga hindi na magagamit.
Hindi magamit. May mga picture po kami na
Sabi po kasi ng mekaniko kahit anong gawin daw doon kasi nasunog na daw yung bakal, mga ilang buwan, lilitaw pa din yung mga kalawang.
kalawang.
Magkano po kung bibili ng ganong klaseng jeep?
Ano po, mga lampas yata ano, mga 300 po, Sir Idol.
Pag second hand, second
Opo.
Second hand po.
300.
Opo.
Siguro sir, all in 500. Medyo disente-disente na po yun. Pero again, kayo-kayo po mag-uusap dyan. Sasamahan ko po dyan sa inyong tanggapan ito, Sir Mr. Almeida, para kayo po yung makipag-usap dito sa may-ari ng jeep at saka sa pamilya ng biktima para doon sa dissenting offer. Salamat po Mr. Almeida. So pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan, sir.
Sige po, Sen. Sige po, nandito lang naman po kami. At pagbigay alam ko rin po sa mga tao ng Aleco kung paano mababalidate po yun. No? Pero Sen, sana maintindihan natin na aksidente po ito. At sige po, gagawin ko na lang po kung ano magagawa natin, Sen.
Ayun, sige. Siguro po, granting na ito po'y aksidente. Pero yung aksidente, kuminsan, naiwasan mangyari yung kung meron mga taong hindi naging pabaya.
Ang pagkakaalam ko kasi, Sen, ang report sa akin, may nakalaylay na kuryente na dulot nga ng bagyo, hangin or something.
Mm.
At doon po bumaba yung driver para hawiin yung kawad not knowing na may live wire ho ito, no?
Okay.
And doon na ho nag-umpisa yung aksidente, Sen.
Okay.
Sige po, Sen, pagtutulong-tulungan na lang po natin.
Opo. Great.
Pero baka ho sa 500, mahirap, I mean, at tatapatin ko na po kayo, mahihirapan po kami doon.
Wala ho bang insurance itong mga electric cooperative na para pag merong na kuryente na tao, gawa ng kanilang itong gawad nga na lumaylay na electrocute. Di ba alam ko may ganong klase mga insurance na babayad sa kanila? Wala ba silang ganong kinuhang insurance, sir?
Parang wala yata, Sen, eh. I mean, these are class insurance supposedly. Parang wala pa akong na-encounter na ganun, Sen. Kaya Case to case.
Sige po, pag-uusapan po natin, sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan po. Admin, sir.
Sige. Anyway, anytime po, anytime po.
Thank you po, Sir Antonio Almeida. Magandang hapon po, sir.
Good afternoon, sir.
Wala hong insurance din yung inyong sasakyan.
Meron po, Meron po sir insurance, pero yung driver tsaka passenger lang kaso wala man baga po siyang passenger.
Meron po.
Tapos po sa driver, Opo, wala po yung sa jeepney namin.
Driver and passenger lang insured.
Tapos po nung nagpasa na kami doon sa insurance, bali hindi po covered yung pagkamatay ng driver.
Dahil?
Dahil nga daw po yung, yun nga, sa kuryente daw po yun.
At tingnan po natin yung policy. Pabasa ko po sa mga lawyers ko. Ano?
Opo, nandito po, sir.
Pabasa natin mamaya sa mga lawyers namin. Kung insured po yung driver and passenger, eh may nangyari na aksidente, eh, yung driver, dinadrive niya yung jeep na in-insure nyo, na-insure because of, naka-insure because of, diba? Yung jeep ninyo, in-insure nyo at sa insurance policy na specify doon na pag may nangyari sa driver o passenger, babayaran nila. O so dapat babayaran nila yung driver. But anyway, tingnan natin po yung policy.
Opo, sir.
And then, tuloy pa rin po pagpunta natin kay Mr. Almeida para makipag-usap po kayo doon, para bigyan kayo ng dissenting offer.
Opo, sir.
Okay? Nalibing na po yung ano?
Opo.
Driver.
Nalibing na po.
Nalibing na po, sir. Pig-cremate po kasi di naman siya pwedeng iburol. Ano po siya, talagang sobrang sunog.
Sunog.
Sobrang wala nang
Okay.
Na-cremate po siya.
malalagyan nung
Kami po ay again taos puso na ikiramay. Magandang hapon po sa inyo.
Thank you po.
Hapon po, sir.
Sir, ma'am.
Thank you so much po.
Magandang hapon po.
Salamat po, Idol.
Dapat sa kabilang bote. Thank you.